Unang-una, kumbinsido ako na si Guo Hua Ping ay si Alice Guo. Kumbinsido ako doon. Tatlong dahilan. Una, tingnan nyo lang yung picture ni Guo Hua Ping. No? Yung similarities, hindi natin matatanggal eh. No? Talagang hawig na hawig at kamukhang kamukha niyo yung bata doon sa application for special investors resident visa. Pangalawa, doon sa dokumentong yan, nakasulat kung sino yung nanay niya, si Wen Yilin.
Yun yung sinasabi niyo before.
Oo, na sinasabi natin sa mga naririnig namin information, si Wen Yilin ang nanay, biological mother ni Alice Guo. At pangatlo, kung titignan natin yung kabuuan na storya, dahil dumating dito si Guo Hua Ping ng 13 years old, talagang wala silang maipapakitang birth records at walang maipapakitang school records. Kaya nagsinungaling.